Good afternoon mga ka-surprise surprise. It's August 8, Thursday, and mga ka-surprise surprise, it's International Cats Day today. So ayan, nag-cat feeding video na tayo before, but since may special occasion naman, magka-cat feeding video ulit tayo. So it's 5 in the afternoon, dinner na po nila, and ayun, as of the moment, I have 10 cats. Ayan, and for my 10 cats is dalawang pouch po nito ang nilalagay natin, guys. Ayan. Kung sasabihin nyo naman magastos pag ganito, bakit hindi na lang ako magluto, ganon. Nasubukan ko na po guys yung kalabasa before na what do you call this? Ibo-boil yung kalabasa and then lalagyan mo siya ng fish, yung mga ganon. Pero guys, na found out namin ng sister ko na mas cheaper kung let's say aabang na lang tayo sa let's say Lazada or yung mga online shops ng buy one take one, gano'n. So ayun, yung mga ganito guys, nakukuha niya ng buy one take one yan. Pwede po nating makuha ng buy one take one. Kahit yung mga ganito guys, ang latest promo ng ganito guys, pag bumili ka ng isang box nito is may free na one whole chooks to go. <laughs> So ganun guys, actually mas makakamura ka kaysa yung mag per kilo ka, ganun. Kasi nung mga isa pa lang yung pusa namin per kilo, ayun, mas mababa yung presyo. But now na 10 cats na, so mas mababa yung presyo pag ganito yung bibilin, and ayun, pag naka-off. So ayun, without any further ado, ayan. So sa 10 cats, dalawang pouch, ilalagay natin dito guys. Ito guys, nilagyan ko na to ng water ha. Kasi 'di ba ang mga cats is prone sila sa UTI kasi hindi sila masyadong umiinom ng tubig. So ayan, lalagyan pa ho natin siya ng mga 2 cups of water. So ayan, nilagay na natin siya dyan. Yun, papakilala ko sa inyo yung mga cats ko habang nag-dinner sila. Ayan. So wet food ito guys. Whiskas na wet food. And then nahaluan po natin siya ng dry food. Whiskas din, ganun. Hindi naman kami talagang fan ng Whiskas. Siguro talagang yun lang yung naka-sale as of the moment. So ayun, kung ano yung naka-sale, dun tayo. Hindi po mapili yung mga pusa namin kasi di ba may mga pusa na pag iniiba mo yung food nila is parang hindi po sila, para bang hindi nila kinakain. Ganun. Wala naman pong ganun nangyari guys. Ayun guys, sa 2 pouch ng ganito, sa 2 pouch for 10 cats, 3 cups na ganito ng dry food. So 1, 2, 3. Yan. And then guys, may mix lang natin. Naparami yata yung tubig ko. Pero okay lang na marami yung tubig, <laughs> guys. And then, habang kumakain sila, papakilala natin sila isa-isa. Kahit alam kong yung mga cats, eh, parang di nila talaga gusto nung binivideo sila, ganun. And guys, di na ako nag-OOTD, ah, and I don't care kung medyo pawisan ako kasi nga, it's not about me naman, it's about the cats today, <laughs> right? So, ayun. Ihahabol ko sana to ng 7 minutes lang para sa Facebook i-upload. Pero sige, ito try natin kahit hindi natin sila ipakilala lahat. Hanggang 7 minutes lang tayo. Ayan. So, pag ready na, na-stir na natin. Ayan. Medyo malambot na yung dry food. And then, na-combine na natin siya dun sa wet food. Ayan. So, serve na natin. Kailangan graceful tayo sa pagsuserve sa kanila. Kasi nararamdaman ng mga cats yan kung happy tayo while feeding them, ganon. Or para bang <laughs> nagiging trabaho na lang sila for us. So, kailangan mararamdaman nila na happy tayo. Ayan. Diba? Huwag niyong dabugin yung mga pusa nyo. O, Dumpy, happy Cats Day. Ayan, may cat po ako dito sa taas. Papakita ko rin po sa inyo yan si Dumpy. And for you guys, isama ko kayo sa video ha. Kailangan, ano ha, super eat ha. O ayan, super eat kayo dyan. So, nakailang minutes na tayo? Ayan, 6 minutes. Ayan sila. And then, ito si Dappy. Dumpy. Ayan.
And then may two cats pa kami dito, ayan. Ayan, nakailang minutes na tayo. Ayan guys, mag 7 minutes na guys. Puputulin ko na yung video.